Ikaw ba ay palagi na lang iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Pero sobrang lungkot mo rin dahil ikaw ay binaliwala na niya at hindi mo na nararamdaman kung mahal ka pa ba niya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang iiyak at sobrang magmamahal sa'yo? Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi kong sinasabi o pinapaalala sa inyo na dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At isa itong gabay para makatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo kung palagi na lang kayong nagbabangayan o palagi na lang nagtatampuhan o nag-aaway sa mga walang kwentang bagay. At gawin ito, at ito ay isang gabay sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At huwag kalimutang palaging magdasal at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kalamansi at hiwain mo ito at saka patakan mo ang pangalan niya na nakasulat sa palad mo. Kahit ilang patak ay pwedeng-pwede po. At ipahid-pahid nyo lamang po ang katas o ng patak ng kalamansi dyan sa palad mo. At pagkatapos ay ilapit ang palad mo sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw na naman ang iiyak at sobrang magmamahal sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan ito na mabura ng kusa. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At paniguradong siya na naman ang mas lalong mai-inlove ng husto sa'yo. At iyak siya ng iyak hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.